No need, anak ko. Kita nyo si Ate.
Get colder.
<laughs> Ah, nangunguha siya ng suha.
Of the interrupted song.
Umakyat sa puno. Ang taas kasi ng puno ng suha nila eh.
Now these poor babies will keep on dancing until dawn.
Be careful! Ayun, ayun, ayun.
Till they don't listen to the end.
Nakakuha na siya.
Now, what are we going to do?
Sa ano yan? Suha ng uncle niya. Ayun, dalawa.
And you'll be again.
<laughs>
Baby! Nine, once again. Let's dance! Let's dance, baby!
Dapat ang dami naman, oy.
All right. And my little waist can finally get the right.
<laughs>
We're done. Could you please stop dancing? This situation can't keep advancing. Huh? Oh.
Dami namang kinuha niya.
I can't think of another song.
Nandun si Asher.
That is it.
Ayun o, ang laki. Ang laki. Charot! <laughs>
Here, I get it.
You, thank you! Ang laki, guys! Oh. Tingnan nyo naman yan. Kakain tayo ng suha.
Oh,
No, enough na, anak ko. Enough na. Bubuksan natin, guys. Then titikman natin.
We're joking.
Ang laki!
Oh, I almost fainted.
Ang laki, oh! Tingnan nyo, guys, oh, napaka-foam sa loob. Ang kapal ng ano. Ang kapal ng balat. Maliit ang laman. Oh? Hmm. Ay! Alam mo, ko, kulay red. Hindi siya white. Color red ang laman.
And delicious. Those are the special fruits the fantasy eats. My cupcakes are going to be the best in the whole world.
Hala ka! <laughs> Tuwang-tuwa ako eh. Uy, may isa pa! <laughs> May isa pa! Ang laki din, oh! Hala ka! Ang lalaki ng bunga, oh!
Oh,
Hmm, may extra!
Cousin Lizzie, and she has come to spend some time with us. Well, you're Very lucky. I have just baked some cupcakes. Welcome. Here.
May isa pang dala. Hala, ba't ang dami? <laughs> Ang dami naman. Why you take too much, Papa?
Because I use special strawberries,
Oy?
Oh, I
like the ones Fantasy eat.
Hala.
Mm.
A big thanks. Special strawberries?
Tatlo ang kinuha ni Asis.
I've never seen those before. I want some of those strawberries.
Oh.
And me. And me. Me too. I'll stay. I have some things to do.
Do you want to try?
I'll join you, but just...
Ayan guys, ha, tikman na natin. Nabalatan ko na. Color red.
No, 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 no.
Ah? Try natin.
No, no, no.
Mmm. Do you want to try, Papa?
No!
I want to try with chili.
Ang sarap! Ang tamis!
You remove the all the ano. Put the one ball.
How?
Yes.
Ang tamis niya, guys! Hmm?
Put the ball.
Hmm.
You cut me.
Come. You try this one. Mm. Sweet. Yes? Why? <laughs> Why?
Oh, bas.
Walang natira guys yung isang buo, oh. <laughs> Binalatan na lahat. Ang sarap. Kaya lang parang nasobrahan yata ako ng kain, oh. Yan yung asawsawan, asin. May bagoong ako dyan, kaya lang parang hindi pa ako ready sa malansa. Parang hindi pa ready yung sikmura ko sa bagoong. Kaya asin lang muna. Pero parang nasobrahan ako eh. Parang sasakit yata ang tiyan ko. Wag naman sana. Yeah. Yung isa nandun, no? Ginawang bola ni Asher. Yan, titigil na ako. Itatabi ko yan para sa susunod <laughs> na naman. Kasi baka totoong masobrahan yung tiyan ko, lalong sumakit eh. So, yan guys. Napagbigyan yung gusto ko kumain ng maasim. Maasim, pero hindi siya maasim. Pero at least, alam niyo yon, suhang red. Okay guys, so habang si Asher ay gumagawa ng homework, iniready ko na yung ating sayote. Ayan. Sayote, wala akong malunggay. Umalis kasi si Asis. And eto yung kinatay na manok kahapon. Nagkatay ng manok kahapon, gawa nga nung 'di ba may nagpukni. So imbis na bibili nga ng manok na ipapang-ulam, kinatay yung isang manok namin. So ito yung itinira ni Asis, nalulutuin ko naman ngayon.
Lulutuin ko siyang tinola. Ang liliit. Si anong nagkat nito eh, si yung yes, later.
Mommy, how about me? Mommy, how about me?
Yung kapatid ni Asis. Kasi nga ayaw ko na magkatay dito sa bahay. Nababahuan ako. Kaya doon, kinatay doon kinalaama. Ang liliit nung ano nila, oh, ang liliit nung cut nila. Ayaw ko ng ganitong cut ng manok, guys. Pero sa kanila, gustong-gusto nila na ganito yung cut, oh. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman, oh. Wala nang laman, puro buto lang yan. Anong kakainin mo dito? Ang gusto ko na hati yung malalaki, yung parang sa atin, na kahit, kahit isang piraso lang, imabubusog ka na. Dito naman, gustong-gusto naman nila yung maliliit na cut. Kagaya niyan, oh, sobrang liit, oh. Oh. May ice, kaya ko siya binabad. So, ito yung lulutuin ko. Umalis si Asis, tinawag siya ni Baje kasi ipapapukni daw si Buje, yung asawa niya. Tinawag siya, tinawag si Asis kasi nga walang lisensya si Baje. Si Asis may lisensya. Parang sasama lang si Asis just in case na may, ano ba, na may checkpoint. Ayun, si Asis ang re-relyebo kay Baje. Baje, yung lolo. Lolo nila Asis na nagtutuktok din. So, ayan. Ibabad ko muna. Matigas pa bago natin siya lutuin. Magtitinola tayo today.
Fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, um, what?
What, what after sixty-nine?
Seventy, seven, seventy,
Mm. Uh, what? What? Again?
seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three,
Yeah. Mm. Oh, what next?
eighty-four.
Mm.
Mommy, mommy, mommy,
Okay, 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 okay. So, ayan guys, habang si Asher ay nagsusulat ng one to one hundred at hanggang ngayon hindi pa din siya tapos. Hindi ko alam kung anong oras na naman kami makatapos ng kanyang homework. Minsan mabilis siya maggawa ng homework, minsan naman na pakabagal.
mommy, finish.
Can I say? I will check.
I will check your homework. Kailangan kong yung i-check kasi minsan nalilito-lito siya sa pagsulat. Kaya i-check natin kung tama yung sinulat niya.
Hello guys!
Mabu- Hello, madlang people nga. Mabuhay. Hello, madlang people.
Come on, people.
Mabuhay.
Mimi, miss you!
Oo, wrong, wrong, wrong. Ayan ang sinasabi ko eh. ninety-six, ninety-seven, yung ninety-eight niya baliktad na, naging seventy-nine na. So, yun lang yung ating video for today, guys. I-end ko na talaga ang aking video kasi, ayan, mm, pasta.
Pasta and chips and
Alam nyo ba na hindi ko pinapakain yan ng chow-chow si Asher? Kasi nga hindi siya masyadong healthy. Paano eh, bumili yung ama? Di ba nung pumunta kami ng supermarket, bumili siya ng apat. Ayaw niyang tigilan. Mm. Ayaw tumahimik. Kaya pinagbigyan ko na. Para lang tumahimik siya at para lang makatapos din kami sa kanyang homework. Kasi pasta siya ng pasta, pasta siya ng pasta. Ay, nako. But anyways, thank you, thank you again for watching everyone. Hanggang dito na lang yung ating video. Hindi ko na siya hahabaan.
I don't bye bye. Don't bye bye.
Uh, why? I'm not gonna say bye-bye. <laughs> Don't say bye-bye daw.
I want more pizza.
You want more video? Okay, tomorrow we will make another video, okay? So, yun lang guys.
Okay.
Thank you, thank you again. See you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.
Subscribe your channel.
Subscribe our channel.
Bye.